So, ayan po ang panahon dito sa United Arab Emirates. Grabe po ang ulan, lakas ng ulan. Tapos grabe ang hangin, parang may bagyo. Ayan, dito lang ako sa bintana. Ay, nilagyan ko ng towel kasi grabe yung ano, tulo hanggang dito sa loob ng bahay namin. Pag sinarado ko yung bintana, ano siya, uh, yung tubig papasok. So, kaya ganyan, nakaangat. Ayan. Ang lakas po ng ulan at uh, kanina hindi gaano, pero ngayon grabe oh, hindi na makita sa labas, sa uh, grabe ng ulan. Grabe po. Ang lakas na ng ulan. So, ayan. Hindi na mapigilan yung ulan. Basang-basa na dito sa loob ng bintana namin. namin. Actually po, hanggang uh, kagabi pa yan nag-umpisa. Tapos kaninang umaga medyo humupa. Tapos ngayon, grabe na naman ang lakas ng ulan, guys. Wala na, hindi na gaano makita sa labas. Ayan po ang panahon ngayon dito. Walang klase po. Hindi pinapunta sa school mga bata. Dahil sa lagay ng panahon po ngayon. Hanggang bukas po ito, hindi pwedeng pumasok yung mga bata. Ayan guys. Wala, hindi, ma hindi makita sa labas. Grabe yung ulan. At grabe yung hangin guys. Super. Ay, tinatalo ng hangin yung ano ko. Yan, mag-ingat po ang lahat. Yan po ang panahon dito sa U A E guys. Ganyan kalakas ang ulan at baha na sa baba. Siguradong baha na sa baba. Hindi na gaanong makita guys. Yan, ingat-ingat po. Lalo na po yung mga nagmamaneho at may mga trabaho po. Ingat po. Isa na po yung asawa ko nasa trabaho. So kanina kausap ko siya. Nagmamaneho siya. Kaya ingat-ingat po kayong lahat. Ingat-ingat po tayong lahat. Grabe ang hangin sa labas guys. Ayan, merong, merong sasakyan doon sa baba. May pailang-ilang sasakyan talaga kasi siguro kailangan lumabas talaga.
Ayan, thanks, thank you guys. Mag-ingat po ang lahat. At buong U A E yata tong ganito ang panahon. Ayan, meron pa rin talagang kahit paano. May mga sasakyan.